Tatawa ko kay Y G kasi kahapon nakita niyo naman, pinagupitan ko. Nagchat sa sa akin. Ang sabi niya sa akin, papakita niya daw yung tunay niyang form. Asan yung bata?
Ito bata, inahalin nga namin.
Tsaka, tsaka sabi niya, di ba, papakita niya daw yung tunay niyang form.
Ano to? Oo nga.
Ano yung tunay na form na ipapakita niya?
Ay, naman tunay na form.
Ano yung Pokemon? Bata, di ba?
Teka, teka lang, teka lang.
Ay ano?
Uy, lakas mo. Oh, gogo.
Regina.
Nagtataka ako kay Y G kasi kahapon nakita niyo naman, pinagupitan ko. Bumawi lang naman ako kasi tinan mo, ayan, buti nga nahabol ko eh. Pero ngayon, nagchat sa sa akin. Ang sabi niya sa akin, papakita niya daw yung tunay niyang form. Kaya naghihintay kami rito sa labas ito. Oy, asan yung bata?
Uy. Ito bata, inahalin nga namin.
Tsaka, tsaka sabi niya, di ba, papakita niya daw yung tunay niyang form.
Ano to? Oo nga.
Ngayon, alam mo, nagtataka ako kasi ano yung tunay na form na ipapakita niya?
Ay, naman tunay na form.
Ano yung Pokemon?
Kaya ikaw kasi, pinagtripan mo kami.
Oy, inayos ko naman ah, pinaahit ko, pinagupitan kita ulit ah.
Inang ina mo. Oo nga, pinaayos mo nga.
O bakit?
Kasi bakit pa rin eh.
O sino na una?
Hmm.
Sino na una?
Ako.
O ikaw naman pala eh.
Ano yan? Baka.
Kayo kasi huwag niyo pagtitripan yung alam niyong malakas din man trip kasi babalik sa inyo yan, boy.
Oh. Akala mo may arit ka eh, no?
May orit.
Uy, huwag ka na maingay.
Hmm.
May orit. O asan na ba yung bata?
Ay, natin nga namin.
Asan na ba yung bata? Kasi alam niyo, kung saan saan nagpupunta yung bata na yan, baka mamaya hindi niyo alam kung saan na sumuot yung mga ganyang
Aayusin na
Teka, teka lang, teka lang.
klaseng bata, di ba?
Ay ano?
Uy, lakas mo. Oh, gogo.
Sa Regina.
Tangina.
Gogo, angas oh.
Oo, oh, ah.
Ang angas mo, boy.
Hoy! Hoy! Naalala mo nung, pina, nung, pinag, nung pinaguptuan mo ako doon?
Oh.
Oh, anong pinagupitan?
Di ako napahiya doon.
Oh.
Lalo, ngayon, makita niyo na yung tunay na Y G.
Uy!
Oh, tunay yung Y G.
Talaga?
Ngayon, tawag niyo na sa
Okay ka din, ha?
Tangina, wait lang ha. Wait lang ha.
akin.
Teka, wait lang, wait lang.
Putang ina, ang angas ng forma mo,
Angas na lang, angas ah! Outfit
Hoy!
boy.
Angas ah!
Ngayon, itawag niyo na sa akin, Young God.
Oh!
Young God!
Oh!
Ah!
Oh!
Hoy, Brother Kurt!
Okay din! Uy! Uy!
Ba't dyan ka sumasama? Huwag ka dyan sumama.
Ay, sige, sa'yo kasama!
Sumama ka lang sa akin kay Young God.
Oo, oh, sa'yo kasama! Sa'yo kasama!
Tangina, ang angas, pre. Parang kasi Topak ha. <laughs> Di, pero ang ganda ng hairstyle mo. Saan ka nagpakalbo?
Woo!
Kasi, mas makita ko pag kalbo eh.
Ah!
Teka lang, ang daming poknat.
Patay mo ko na!
Alam mo ah, bitan mo ako! Papakita ko kayo ng swag!
Oh!
Uy! Bitan niyo na!
Sige, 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 sige.
Bitan niyo na!
Two, three, go.
Uy! Uy!
Pupuwak, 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 pupuwak,
Uy! Angas ano, A G?
Kalbo, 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 kal, kalbo.
Right, left, right, left, right, left, right, left, right. Woo! Kalbo!
Pero Y G ha, napa, ako bilib ako sa gupit mo ha.
Angas mo ah.
Ang linis. Apir, apir tayo, apir tayo, apir tayo.
Your angas ah.
Napakalinis ng gupit mo ha.
Alis dyan, alis dyan.
Medyo may...
Dadaan si Young God.
Uy! Uy!
Oh.
Alis dyan, dadaan si Young God.
Uy!
Oh.
Angas!
Mga, oh, oh.
Uy! Uy!
Bumalik.
Uy! Uy! Bumabalik!
Ay, kuyawa!
Mabalik. Ano yun?
Kung nga pala, Lunes na bukas at sa yung baon ko.
Uy! Pinangin ang puta! Kala ko maangas ka!
Tara dito, huwag ka dyan sumama.
Inang ina ko! Uy, nang to!
Ay na!
Oh, hindi ko kakalimutan yun.
Bukas ah! Papasok ako bukas.
Napakaangas mo.
Angas na singi pa ng baon, tara!
Kaya nga,
Tara na, tara na.
Inang yan, angas na to
angas-angas niyan.
Kaya
eh.
Angas ah.
Payanggat-yanggat ka pa.
Otra para mí. Otra vez lo puro bueno.